Bakit po kayo natutuwa?
Masaya ako lahat. Nagising ka na, anak.
Anak?
Oo. Matagal ka nang nakatulog kaya hindi mo na naaalala. Pero ako ang nanay mo. Ang nanay-anay mo.
Ikaw ang nanay ko? Inay?
Kanina, ang saya-saya niya.
Siya ba talaga ang nanay ko, Didi?
Oo. Bakit? Hindi ka ba naniniwala?
Eh kasi naman ang tanda-tanda na ng itsura niya.
Nagkaganyan lang siya. Hindi inubos niya yung kapangyarihan niya para magising ka lang.
Kapangyarihan?
Ah, eh... Ay, oo! Isa siyang diyosa ng dagat. Isa siyang diwata. Alagad niya ako, kaya ganito ang itsura ko.
Ako, diwata rin ba ako?
Alam mo, ang dami mong tanong. Mas mabuti pa hintayin mo na lang niyang magising nanay Anaira mo. At ikukwento niya ang lahat.
Didi, parang may asong tumatahol.
Ano? May asong tumatahol? Wala naman ako naririnig eh.
Naaalala ko yung sinabi kanina ni Nanay Anaira. May aso daw ako na ginagamit para makakita ako.
Hindi!
Baka siya yun.
Hindi! Nagkamali ka lang ng rinig. Diba, hindi ka naman bulag? Ba't kailangan pa ng aso para makakita? At alam mo, wala yung aso na yun, oh. Walang aso.